dahil sinasamahan tayo ng Diyos, hindi tayo kailanman matatalo, kahit na may masasamang pakana at masasamang hadlang ni Satanas. At mga pagtatangkari na wasakin ang katotohanan mula sa lupa. Tingnan natin ang Matthew chapter 19 verse 25. Nang marinig ito ng mga alagad, sila lubhang nagtaka at nagsabi, kung gayon, sino kaya ang maliligtas? Ngunit tiningnan sila ni Jesus at sinabi sa kanila, sa mga tao, ito ay hindi maaaring mangyari, ngunit sa Diyos, ang lahat ng mga bagay ay maaaring mangyari. May maraming bagay na hindi magagawa ng mga tao. Malinaw na sinabi ni Jesus na sa lugar man ng Ebanghelyo o sa lugar ng kaligtasan, Imposible ito sa tao. Hindi ba may napakaraming bagay na imposible sa tao? Minsan, hindi natin makontrol ang ating damdamin. Hindi natin mapapatangkad ang mga sarili ng isang siko, gaano man natin ito gustuhin, o gawing itim ang puting buhok, o gawing puti ang itim na buhok. Gaya nito, hindi man lang natin mabago ang mga bahagi ng mga sarili nating katawan ayon sa ninanais natin. Ang Diablo, ang Diyos ng panahong ito, ay nagbubulag sa pag-iisip ng mga tao para hindi nila makikita ang Ebanghelyo ng katutuhanan. Binabago ng Diablo ang mga panahon at kautusan, at sinusubukan pang hadlangan ang pangalan ni Kristo. Gayun paman, gaano man kalubha ang mga hadlang, gaya ng hindi mapipigilan ng Earth sa pag-ikot, magagambala ba ang kalooban ng Diyos? Poprotektahan tayo ng Diyos hanggang sa huli. Kaya huwag tayong kailanman maiwawala ang pag-ibig at pasasalamat sa Diyos hanggang sa huli. Hindi natin dapat nakalimutan kailanman na tayo ay magtatagumpay gaano man tayo hadlangan ni Satanas. Titingnan ba natin ang Revelation chapter 18 verse 4? At narinig ko ang isa pang tinig na mula sa langit na nagsasabi, Magsilabas kayo sa kanya bayan ko, upang huwag kayong madamay sa kanyang mga kasalanan, at huwag kayong makabahagi sa kanyang mga salo. Sapagkat ang kanyang mga kasalanan ay nagkapatong-patong na umaabot hanggang sa langit, at natatandaan ng Diyos ang kanyang mga kasalanan. Ibigay din ninyo ang ayon sa ibinigay niya sa inyo, at bayaran ninyo ng makalawang ulit ang kanyang mga gawa, sa kupang kanyang pinaghaluan ay inyong ipaghalo siya ng makalawang ulit. Kung gaano siya nagmalaki at namuhay sa kalayawan, ay gayon din ang ibigay ninyo sa kanyang pahirap at pagluluksa. Sapagkat sinasabi niya sa kanyang puso, ako'y nakaupong isang reyna. Hindi ako balo at hindi ko makikita kailanman ang pagluluksa. Kaya't sa loob ng isang araw ay darating ang mga salot sa kanya, kamatayan, pagluluksa at gutom. At siya'y lubos na susunugin sa apoy, sapagkat makapangyarihan ang Panginoong Diyos na humatol sa kanya. Amen. Sa huli, si Satanas ay susunugin sa apoy. Kung gayon, saan pupunta ang lahat ng taong sumusunod sa Diablo, at sumasamba sa halimaw at sa kanyang larawan? Sila rin ay susunugin sa apoy. Ipinapaliwanag sa aklat ng Revelation na ang mga tumutupad sa mga utos ng Diyos. At ang mga may patutuon ni Jesus ay magmamana ng kaharian ng langit. Ang ating walang hanggang tahanan kung saan walang kamatayan, kirot, o pagdurusa. Laging nananalo ang Diyos, hindi ba? Ang Diyos ay nagtatagumpay. Maraming salamat.